Labanan ng kaso, Ogie Diaz hinding-hindi aatrasan si Bea Alonzo. Bukod kay Ogie Diaz, nag-file din ng counter-affidavit laban sa isinampang cyberlibel complaint ni Bea Alonzo si Mama Loi sa Q C R T C noong Martes, June eighteen. Sa inilabas na statement ng lawyer nina Ogie at Mama Loi na si Reggie Tunggol, sinabi niyang walang basehan ang isinampang kaso ni Bea laban sa dalawa. Kasama umano sa ikinaso ni Bea ang isang video noong November twenty twenty-two, na lumagpas na sa one-year period ng cyberlibel. Hindi rin umano maayos na naipaliwanag ng kampo ni Bea kung paano naging malisyoso at pagpapalaganap ng kasinungalingan ang kanilang komento, gayong totoong komento naman ng netizens ang binasa nila para umano sa serye niyang Startup. Hindi rin umano malisyoso ang naging komento nina Ogie kay Bea patungkol sa pagiging second choice lamang ito kay Marian Rivera, lalo pat si Marian naman talaga ang tunay na reyna ng G M A. Lalabanan din nina Ogie ang thirty na milyong piso na hinihinging danyos ni Bea Alonzo mula sa kanila dahil, unang-una, ay public figure siya at hindi maiiwasang mapag-usapan ang mga isyu niya online. Ayon sa kanilang kampo, bahagi ng pagiging public figure ang pagtanggap sa mga komentaryo at opinyon ng publiko, lalo na't ito ay bahagi ng malayang pamamahayag. Ikaw, ano ang masasabi mo sa balitang ito?